So magandang tanghali sa atin, sa mga mag-uuma, mga magsasaka, uh, mga farmers natin dyan. Uh, magandang tanghali. So tayo po ngayon ay uh, magpapakain ng alaygay. Magpapakain po ng uh, baboy ang ating pong sa ama. Pero po guys, yung mga ah uh, puti hindi na gaanong naanod yung mga palay, yung mga pinag-anuhan sa daanan ng bagyo, lalo lalo na po ngayon mga kakuya ay uh, may panibagong bagyo na naman. So yan, buti naging okay pa yung mga saboy. Pero yung kabila pala mga kakuya, yan mga kabila ay munggo pala ito. Munggo ito ang tumubo. Ah, awa ng Diyos, hindi naman pa pinaanod ng mga dumaan ng mga ulan, lalo na po kagabi. Yan. So nagpad, nagdala tayo ng pagkain ng ating alagang baboy. Eh, tatay ko na umakyat sa kabilang bundok, may kinuha. Dito kasi pagkatapos ng ani, mga ilang linggo lang, ah, ah, araro na naman, saboy na naman. Yan. Bira ng bira lang ba? Yung kasi sa amin dati kong uh, pinagkatirahan sa Leyte guys, uh, talagang hindi ganito. Inaano kasi nila, inaano nila, inaalam kung may may bagyo na parating, may mga kalamidad na dumarating yan. Hindi sila basta-basta doon sa tatanim sa dati kong pinagka, pinaglakihan sa Leyte yan. Dito eh may mga dumi pa, banat. <laughs> Ko naman po sila inaanuhan, pinabayaan ko lang. Pero sa kasi parang pangit kasi tingnan na pagka lumaki kasi yung palay, ang daming tumutubo. Ito daming ano, kulang, daming ano kasi ito marami mga ibon. Hmm, daming nangawala oh. Daming mga mga wala na tanim, pinangangain siguro ito ng mga ibon. Ate, ano tayo ng pisika.
Putik. Makulimlim din dito mga kuya. Ah, talagang uh, may mga pag-ulan pa, lalo-lalo na dumating si Leon. Nako, si Leon. Ito yung ginawa na ginawa nila Kuya John pang ano sa pang, uh, pang ano pang poultry na manok. Kaso dinaanan ng ano Christine, tagilid yan, pero ginawa ng paraan at ginawaan ko, sinukuran ko yan. Oh, medyo tagilid-tagilid na naman. <laughs> Lambot kasi ng lupa. Ayun lang guys. Ah, dito na tayo. Ah, yung mga sitaw natin guys, ah, medyo wala na. Wala ng dahon, ah, kalbo na. Hmm, kalbo na. Kalbo ng mga bag bagyo na dumating. Yun lang guys, maraming maraming salamat at uh, uh, paki-like and share na lang po sa ating uh, uh, ating bawat video upload, ating video. Uh, uh, naghihingi po ako ng support. Sana lumago pa po yung ating uh, YouTube channel po. Yan po, ang hirap po di talaga dito, mga kuya. Hirap ng hanap buhay dito. Hmm, pagka wala kang uh, uh, extra extra na pag-dudutihan, yun lang pagkikitain mo. Yung mahirap. Hindi ko nga alam kung kasi bibenta ko na lang yung tablet ko. Kung hindi, yung bike. Pero kasi yung mga pagka-service mo kasi yun, ma kailangan natin magtrabaho guys sa ano, mag-sacrifice na naman tayo sa Maynila. No, sa Maynila kasi ang dami mong pagkakitaan, lalo-lalo na mo tag-ulan, biyahe. Tiis lang doon guys sa biyahe, talagang uh, pagkatag-ulan, baha, yan. Kailangan mo lang talaga tiyaga, tiis doon sa Maynila. Dito, dito guys, pagka wala kang uh, pagdutihan, antay ka lang ng tawag, pero wala talaga, kailangan lang talaga natin na uh, tiyaga. Okay lang naman dito sa pagkain, yun nga lang ipanggastusin mo, lalo na yung uh, mag-aaral yung anak mo. Buti nga ngayon, ito na naman, walang pasok na naman sila. Uh, nakapasok naman nung Lunes kahapon. Ito naman, wala naman pasok. Nung nakaraang linggo po guys, Lunes, isang araw lang po ang pasok nila, pero pagdating ng Martes hanggang Biyernes, wala na pong pasok kasi uh, yun nga kay Christine, yung bagyo. Ito na naman ngayon, pumasok sila kahapon pero wala naman pasok. Yun nga nga natin yung baon, tapos yung pinaman dito, uh, complete naman yung pag-aaral nila. Yung guys, maraming maraming salamat. Uh, sana po uh, tulungan po sana po sa aking pong uh, ano Ay may plano nga rin po ako sa bundok guys na puntahan, puntahan ko. Uh, mahirap lang kasi wala akong kasama. Hanap lang akong kasama na para pang ano natin doon sa yung inanuhan natin sa bundok. Sana mayroon. Yun lang guys, maraming maraming salamat at uh, paki-share na rin, like lang po yung ating pong ano, paki-subscribe na lang po pag hindi yung hindi pa naka-subscribe po sa ating YouTube channel. Ah, ah, hindi pa tayo makapag-vlog sa gabi, nakapag-explore. Pero ano na, explore tayo sa may sinasabi nila na uh, may nagpaparamdam mga bata, at saka dito din sa may uh, dating Crame ng mga mga may, uh, mga U S B, uh, mga U S, uh, American uh, camp, uh, camp, camp, Camp Crame yan, dating kampo ng mga Amerika. Pero unahin natin dito sa may ano, Culion. Yun lang guys.